Buti ko tagapagmana ka ni Henry Sy. Hindot ka. Nanggigigil ako sa'yo. Bigla kitang tuktukan talaga dyan.
Ew, malo.
Napaka-arte.
Ew, malo, malo.
Mabibwisit ng ganyan. Akala mo, ano eh.
Tingnan mo si Kuya, tingnan mo si Kuya. Tingnan mo si Kuya. Dirty daw. Ew. Tingnan mo si Kuya. Tipot.
Napaka-arte eh.
Dirty daw. Ew. O, silip mo, Kuya. Asan ang ew, Kuya? Tingin, tingin. Kuya, tingin kami ng ew.
Mamaya uulan na naman.
<laughs> Sinisila talaga ni Tipot. Kuya Maro, tingin kami ng ew.
Ano hindi ulan? Pinagdarasal mo.
Natural na yung bagyo! Hindi ka makikinig ng balita!
<laughs> Ang bungangera kong mami!
Kahit naman hindi yung ano yan, uulan yan.
At tingin si <laughs> Tipot, tingnan si Kuya Malo. Ew, ew, ew.
Magbabara kasi sa... Tanga talaga itong marong ko. Gigigil talaga ako dito eh. Mapapaanak ako na wala sa oras dito.
<laughs> Pumuputi yung bulbul mo.
Puputi talaga bulbul ko dito.
Tipot! Ay, ah. Oh, send na natin sa YouTube.